Wararat, mga amigo, ako si Viral, CFW Japan, dili adunahan nantod karon nagyapon sa kalisod kahimtang. O karon, mga amigo, jote na sa tani, mga amigo. Sugod na po tani lakaw, mga amigo. Padulong na tani sa stasyon, ari na po tani magagyan, mga amigo. Kay mo jote man tani panggabi na sad. Danto nagtrabaho ning unang adlaw sa karong bulana. Ato ning trabahoan kay mao man ni schedule ang gihatag sa tuwa. Watay mahimo anay kay ning ari ra man ta diri na narbaho. Nya kaning trabaho mangita po tag laing trabahoon kay murag gamay ra man kay tag masweldo ani rong bulana. Basta makaya sa lawas, mangita tag laing trabaho kay murag apiki naman atong kinabuhi anay. Ari ra man ta diri manarbaho, mangita tag laing trabaho. Kay human nato diri nga nasod, adto na puta sa Pinas ani magtikaw-tikaw. Adto na puta didto magtikaw-tikaw ani mangitag trabaho. Mao nang samantalang naa pa ta diri, maningkamot ta kung makatigom ba ta aning trabaho. Dapat magtigom ta kay aron inig uli sa Pinas, di ta mo back to zero. Inig uli nato, murag idad-idaran na ta, murag wa nay mo dawat nato aning trabaho. Ni diri dapita, wa na naabot na ko ani sa stasyon di. Pag-abot na ko ana, kuha din ko ana sa kompas mo kay musuod naman ta ani kay mosakay na po tag train. Dali-dali pa ko ana kay murag nana may train sa taas, akong gitan-aw sa oras. Ari na po ta mag-agi aning hagdan kay ari man jud ta diri magagyan kay tuwa man sa taas ang parahan nida. Karon mingaw kayo ang istasyon kay alas 10 na manggod sa gabi. Pagsaka na ko sa taas, mao say paglarga sa tren, tanawa ako na lang nabilin og kaning mga tao dring pila na lang kabuok. Basta langanan mo gikan, mao jud ni sa pitan. Pirming mabiyaan pati sa tren biyaan. Unya sa pila ka minuto na kong barog-barog na, naabot na dayon train nga akong sakyan pero dili diretso sa Haneda, munaog ko anis Kamata. Kay karong gabi na gamay ra kayo ang tren padritso sa Haneda, maabsanta sa oras, malita. Mao nang mosakay na lang ta kay magnurikay ta. Medyo dalian na to ba karon nagdali-dali na labon pagikan hastang dugaya. Mao na mindset. Taas pang oras, grabeng dugaya mo gikan karon magdali-dali na. Karon day adlaw, aw karon adlaw, karon day gabi na gamay ra day pasayro ingon ani ra day kadaghan oh, pero bintaha ra kay di magdasok og taman. Okay ra kayo ba bakontra sa pambuntag imong duty nya dili madugay madali sa pagbarog-barog na to nasulod sa tren, naabot na tanas Kamata. Pagawas nako, nana diha dayon ang parahan nida, wa na ko minsaka sa third floor kay naa naman dire gahulat sa ubos. Pagsulod na ko ana, grabing mingawa, gamay ra kayong tao, tulo ra mi kabuok ani nga dili madugay madali pag-agi sa ubang stasyon, bintaha na kay puno-puno na jud.
Unya,
Bahalag mapuno na basta kita nakalingkod na aron di na ta magbarog. O ingon ani sad kadaghan karong pasayro. Pero kaning mga tawhana di ni kaabot dito sa Haneda Airport kay nagsuroy-suroy ra man eh, ari ni naog sa unahan. Dili madugay madali to lingkod-lingkod, tan-awa kami nalay nabilin, kami nalay munaog diri sa Haneda Airport. Kaning dapita mo gawas na tani nga train ug ato na po nang andamo na tong pasmo aron makagawas tani nga stasyon. Ingon ani ra kay mi kagamay diri oh, naabot diri sa Haneda Airport ba, gamay ra kay pasayro basta ingon arong mga orasa gabi na Kanindot basta panggabi imong duty gamay ra kay mo sa train ba, dili mo magdinut anay.
Oo, gani.
Diring dapita gawas na tani nga stasyon kay magsugod na po taglakaw, areta padung sa elevator ay sakay ta elevator nya pagsakay ko elevator, naabot na ko na sa taas, naglakaw na ko ana dire. Lakaw na po tani diring dapita, tanawa ninyo mingaw kayo ba, perting mingaw ron, gamay ra kay tao jud diring dapita pod sa departure, gamay ra siguro nintugpa. Dong natagawas aning buildinga kay maglakaw naman sad ta. Dire na po ta maglakaw ay mao ni atong agyanan jud dire oh, dire ta maglakaw padong sa Ginba. May panay nga tagbuan ako kay padong na uli kita, padong pa mo duty.